Napakadami oh. Sila mo. Yan. Oh. Yan. Yan, balilit dito. Yan. Tamo. Saan, tabi-tabi. Pupulutin mo na lang mga kanignig. Oh, yan oh. Ito, tamo. Yan.
Halika dito, sama ka dito ka sa amin. Sama-sama kasama si Negneg Kulots T V.
Yan, ah, magandang araw mga kanignig. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog, na, vlog namin. Ah, ngayon, ah, nangunguha kami ng balilit dito sa isla ng Cagbalete. Ipakita mo yung paligid yan. Puro mangrove, napakaganda. Walang kaganda dito sa Cagbalete.
Dali, di kayo mano, dali. Dali, dali si Papa eh.
Hindi yan. Ito ang pinakamaganda rito lugar sa Cagbalete. Yan oh. Tamo, napakaraming balilit. Nakakuha na kami ng isang sako. Ah, yan mga kanignig. Sobrang daming balilit dito.
Kulang pa.
Kung sinong gustong kumuha, ah, magsabi lang sa akin. Tuturo ko sa inyo ang lugar to. Sekretong, sekretong lugar to, ako lang nakakaalam ito. Yan mga kanignig. Ah, bali tatlong sako na nakuha namin. Ah, thank you very much mga kanignig sa walang sawang sumusuporta sa aking channel, sa aking mga video. Thank you very much. Oh. Oh. Ito na, nalalam pa pare. Nalalam pa oh. Aba. Nalalam pa.
Ito nga kayo, kanina dati. Walang muna yan.
Bagay mo! Babagsak.
Para kay Budoy yung yung sa ibabaw na yan. Ba, ano ba yung kay Pinay?
Ay, ayos na ito. Sukat na ito. Ay nga pala, pinit na. Tatangay, tatay tayo batay ko. Buwa kayo nakuha po dito. Ang lalaki, nakakatuwa.
Pag hindi mo kabisod ang pawa dito, ah, mabuti ka na maghapon dito pa ang hindi mo na pestohan. Ito malaki. Yung may dyan nasa tubig, malaki. Yung mga
Nakakatuwa, ano, parang dahil pag-ilog.
video mo rin sila. Yan mga kangig, namamatay yung balilit.
Parang dahil, nakakatuwa, parang dahil kang ilog.
Malele wala kang hindi naman kalaya pare sa lakad ano.
Ito sa akin, ganito lang.
<laughs>
Ayos na sa akin ito, ayos.
Lagay lang ng lagay.
Ang dami na ito.
Tingnan mo, baka umang ang mga O, tinan mo.
Meron pa sa...
Oh.
Ano pa yun? Di ka na makagalaw dyan.
Oh, basta sa likod. <laughs>
Kalahati na daw.
Parang walang umang ito pare. Tatas. Walang lalahok dito lang.
Mga magla, maglalako ka pala sa gulay, yung ganito, mga sampu, ang lalaki ay.
Pinoy!
Hindi mo na maalala sa maiging lahok. Sampu na lang, hindi ang lalaki na.
<laughs> Pagtuwa si Pinoy ay.
Bigyan mo si dalawa mong itik.
Wala akong lalagyan. Maghahati lang kami ni Pinoy ay.
Sino?
Si Pinoy, yan. Isa sako lang yan. Hati lang kami ni Pinoy. Tigkalahati kami.
Kaya pala, malaki sako.
Bagay, pwede na magpag...
<laughs> Bitin pa, bitin.
Lalagyan pa kayo sa sako ay. Ah, dalawa, dalawa.
Mm.
Sige.
Ilan dala? Ilan dala?
Si pare, si Justin nga dalawa sako, kinuha pa na yung sa sako.
Ilan, ilan, ilan sako?
<laughs> Lalagyan ng balilit ay kinuha pa sa akin.
Yari na oh, kalahati na agad.
Marami na pare, ano?
Dapat eh, may pambayo. Dadasikin.
Puta na Pinoy, mamaya pag pagbubuhat niya, sabihin mo ano.
<laughs> Ay, laki oh.
Ikaw daw magpapasanan. Dapat tayo makasako din mo. Oh.
Dapat pala, maliliit ano?
Oo nga rin na mamaya.
Oh, ito, sali mo agad. Oh, sali lang, huwag ka na manguha. Pagsasali mo lang. Mamaya ka na manguha pagka napuno na yan. Tutulungan natin sila.
Ito, ano, ang lalaki oh.
Lalaki talaga yan.
Parang ano, yung mga ano, parang barena. Dapat dito ay pala.
Tontuwa si Pinoy yan.
Pala. Dapat pala dito.
First time mo dito Pinoy, ano?
Oh.
Tontuwa, naka, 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 nakasama ka sa maramihan.
Dapat pala dito, ang dala dito, pala. <laughs> Nakakatuwa yun. Ay, video dapat pala, yun pala.
Putang ina.
Alay ginto ang kinukuha eh. <laughs>
Ay, pakita mo. Hindi na natitira.
Dito. Si Pinoy. Kahit nakapikit ka rito, eh, mang manggaba ka lang, eh, makukuha ka. Eh.
Kalahati na.
Alay ano lang ay, kahit parang may sigang lang ano kinukuha eh.
Kahit malabo nga Pinoy, mang dadakma ka, kakamay mo na lang.
At hindi ka na gumamit pala, anong, hindi ka na, hindi ka na mangilaw ng gabi. <laughs> Ano ay, ang lalaki.
Mauumay ka naman dito. Denmark. Mamaya sabay-sabay yung pagsilid.
Ang lalaki eh. Parang ano lang ay, parang nilagay lang ay.
Nilagay nga yan, yan. Nilagay ko. Nilagay at kukunin natin.
Talagang ala, siguro mga, mga tao hindi alam na mga kung saan meron ganito ano.
Alam. Kaya ako nga natuklasan na, ikaw talaga Pinoy.
Sabi, sabi lang, hindi lang nila sinasabi iba ano.
Kaya ako nga natuklasan na, alam ay.
Parang sapin-sapin.
Okay. Talas, ang ano lang ito yung ano, dulo. Ang dami. Yeah, mga sampu nga panlahok sa kahok, ang tama ko. Eh, eh, naalala ko ang lulubadong, nanguha ng ganito.
Kaino pati balat.
Abay, gina, nilagyan ng, ng sabaw na may ano, yung sili ba? Pinaksiw. Ay, ang sarap. Ang halo na lang, napagami.
Kanina pa hindi na.
Ano pare?
Kanina pa hindi na anda.
May motor diyan, gaya may, may shortcut yan ay. Yung resort. Papunta sa may gitna.
Hindi matabagin ito.
Hindi nga.
Hindi tulad na nga sa putikan.
Pangit na puti. Dito yung bubuhangin ay. Di pati ang hirap manguha doon. Ito yung nakalabas na. Tatamputin mo na ang
Hindi ako rin mga bato ng kahit
malalim.
Lalim.
Silid na yan. Silid na. Minoy.
Hmm.
Oh, silid, silid. Kaya magsilid kuya.
Na, lalagay ko na ito marami.
Para mapuno na yan.
Hey. Yes.
Tayo ba? Kung ay pahibas pala. Parang naugot na.
Tayo yun.
Ha?
Ay, batay dito.
Parang mahugot ay. Sa baba.
Kanina tayo titisting si Serapio ay.
Ha?
Titisting si Serapio kanina.
Ay, mabilis na pare. Pampesta yun.
Ay, palpak ang makina. Hindi kaya.
Hindi kaya yung bangka.
Ay, padig.
Ah. Oh.
Ay, ay, ito.
Pantali ka pa yun eh.
Meron na. Ah, tayo, tayo. Marami dito tali. Dami lang yan. Dapat ituhog.
Mm.
<laughs> Ituhog na. Parang kopra.
Eh, marami pa dyan. Marami pa sa mga gilgil dyan. Hindi, kahit kahit yan, hindi ka na ayos naman sa pesto. At marami.
Oo nga.
Hindi naman sa side ang kinukunan niya.
Oh.
Ito.
Marami ay. Kung ka, ano kay kung kabibi ito ano? Ang sarap dito.
Mabalilit na nga, eh, kabibi ka pa.
Ano nga talabab ano yun?
Ang dami mong gusto ay.
<laughs> Ang dami mong alam eh.
Ang daming gusto. Kahit alin daw. <laughs>
Kabibi, balilit na nga, gusto pa kabibi.
Bukas na yung kakabibig sa bundok.
Yeah, yan oh.
Pinag lang hindi nabibigyan. Dito. Bigyan natin tig isang takip.
Natin. Meron natin ito pwesto na. Mga may pwesto rito na sama-sama talaga. Ang dami. Wala. Ay, paghibas pala yan. Pag humibas. Side pala eh. Pag humibas yan, dami sa may talagang sama-sama. Ang dami.
Okay na to, Tiya Ricky.
Ano ulam mo, Pinoy?
Okay.
Pinoy.
Ha?
Ano ulam mo?
Yung nahuli natin, dada, da, di, kakaunti, dadalawa nga na ano ko eh.
Pirito.
Hmm.
Hmm. Dito. Ah. Pinoy, huwag ka, huwag ka masyado magagalaw at mamamasan ka pa.
Hmm.
Huwag ka masyado magagalaw at mamaya mamamasan ka. Hmm. Ito malalaki. Ay, paghugot ng hibas ito sigurado. Makikita mo dyan, kapal niyan. May mga...
Hindi nga makalis.
Ito. <laughs> Ito pare. Pare. Dito, kunin mo to. Ayan to.
Puno na pare ito. Boundary nitong dala ko.
Yeah. <laughs> Naumay ka naman, <laughs> kako ba?
Putik.
Bisa dito may naninit ah. Kaya lang ito eh. Kaya ko may mga andyan. Yan, ah, balilit dito sa Cagbalete Island. Napakadami oh. Tira mo. Yan. Oh.
Shout out naman dyan, paring Negnig.
Yan, kasama natin si Pare Eson. Ayan, oh.
Hindi pinayagan.
Justin. <laughs> Yan. Yan, balilit dito. Yan. Tamo. Saan, tabi-tabi. Pupulutin mo lang mga kanignig. Ayan oh. Ito, tamo. Yan.
Shout, shout out, Boss Intoy. Saka, Boss Lagi.
Yan. Oh. Ano Pinoy? Ayos na? <laughs> Okay na. Picture. Kuya, picture natin kuya.
Yeah.
Baka hindi na daw mapasal.
Yan, medyo lang. Yan, lagay natin sa sako ito. Ito pa Justin, oh. Nakaipon na ron.
Shout out, Boss, Boss Tagi. Hindi kami pinayagan.
Pusintoy. Mga galit na sawa. <laughs> Oh, Justin, oh.
Yun, dami oh. Oh,
Dun, dun. Ha? Parang kopra sandala.
Ay, mga kanigneg.
Parang kopra sandala. <laughs> Yan. <laughs> Hop. Para, ayos ka lang. <laughs> Justin, oh.
Init.
Yan.
Eh, ano ko to? Babatan ko sa dagat. Eh, hulog ko na kagad.
Para na, baka ano.
Mamaya ko na kung
Babantay yung isigas, binatay mo na lang. Ano nga para doon ka lalagay, tapat mo na lang.
Balitiin. Uy, si Jungkook ba to?
init guys.
Sa baryo tayo mga.
Init nga.
Eh, dito dito.
Ah.
Akin, para makarabot.
Oh, laki puwit, pare. Laki puwit.
Mga tao ko ay. Sabi natin mga barkada.
Sumayad sa batuhan dahil sa video.